Magandang araw mga bata! Maligayang pagbabalik! Sana ang bawat isa sa inyo ay nasa mabuting kalagayan. Muli, ako si Binibining Nya Mayorsal ang makakasama ninyo sa paglalakbay sa Asignaturang Filipino. Bago tayo magsimula sa asignaturang ito, inaanyayahan ko muna ang lahat na magsitayo para sa ating panalangin. Ipikit ang ating mga mata at iduko ang ating ulo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama, maraming salamat sa araw ngayon at sana'y gabayan niyo po kami sa aming klase. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Muli, magandang araw mga bata. Handa na ba ang lahat? Alam kong handang-handa na ang bawat isa sa inyo. Pero bago tayo magsimula sa ating talakayin, mayroon akong inihanda na sayaw na pinamagatang Kung Ikaw ay Masaya. Magagaling! Ngayon, tayo ay sasayaw.
Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat, ha ha ha.
Magagaling mga bata! Ano muli ang pamagat ng ating isinayaw? Mahusay! Kung ikaw ay masaya. Ngayon, ano nga ba ang mga isinasaad sa kantang iyon? Magaling! Ang bata ay tumatawa. Ano pa? Magaling! Ang bata ay pumalakpak. Meron pa. Mahusay! Ang bata ay pumadyak. Sa tingin nyo, ano nga ba ang ating tatalakayin ngayon?
Mahusay! Tatalakayin natin ngayon ay ang pandiwa. Ano nga ba ang pandiwa? Ang pandiwa ay ito ang mga salitang nagsasaad ng kilos. Halimbawa, naglalaro. Ang mga bata ay naglalaro. Naglalakad. Si Ale ay naglalakad. Sumayaw. Ang galing niyang sumayaw. Ngayon, kayo naman ay magbibigay ng halimbawa ng mga salitang kilos. Ana, mahusay. Kumanta. Ang kumanta ay nagsasaad ng kilos. Ano pa? Mahusay. Tumakbo. Tumakbo rin ay nagsasaad ng kilos. Ngayon, may ipapakita akong mga larawan sa inyo at ang gagawin nyo ay mag-thumbs up kung pandiwa at thumbs down kung hindi pandiwa. Nagmamaneho. Ito ba ay pandiwa? Nagmamaneho. Tama, ito ay thumbs up. Naglalaba. Naglalaba. Ito ba ay pandiwa? Tama pa rin. Ito ay thumbs up. Maganda. Maganda. Ito ba ay pandiwa? No, no. Ito ay mali. Hindi ito pandiwa. At sa uulitin ko, ano nga ba ang pandiwa? Ito ay nagsasaad ng kilos. At ang inyong takdang aralin ay kayo ay magbigay ng limang halimbawa ng salitang kilos at ilalagay nyo ito sa inyong mga takdang aralin. Bago natin tapusin ang ating pag-aaral ngayon, tayo muna ay manalangin. Pikit ang ating mga mata at ito po ang ating mga ulo. Ama, maraming salamat sa araw ngayon at sa mga bagong kaalaman. Amen. At yon lang mga bata, muli ako si Binibining Niña May Rosel. Maraming salamat.